Dragon Master Pasag King na naman. Guys, nakikita nyo ba yung logo na yan? Oh, grabe. Kompleto. Oh. Meron dito kaming customer na isang vlogger. Ayan, si Bit Moto Vlog, guys. Ayan, oh. Angel the Idol Moto Vlog, guys. Ayan sa nating kaibigan. Oh, oh. Ayan. Shout out, Lodge. Ayan. Guys, tingnan nyo namin yung mga sticker na yan, guys pangita nyo naman Solid to si Idol. Mm, ganda pa ng motor guys oh. Sangka pa. Kita nyo naman yung motor nyo oh. Oh. Eto si Idol oh. Kahit ako sa'yo. Idol, shoutout mo yung channel mo Idol. Ayan. Shoutout sa motovlog. Ito Ayan. Ito. Ayan. Okay, pa ano natin guys, supportahan natin yung channel na idol eh, na.